Ano ang mga ine-enjoy ng mga babies habang sila ay nasa sinapupunan? Ang koneksyon ng ina at sanggol ay malalim, kahit pa bago ang paglabas nito sa mundo. Ito ay dahil sa paglipas ng panahon sa sinapupunan, ang sanggol ay unti-unti nang nagkakaroon ng sariling mga kagustuhan at ayaw. Kahit walang iba ang nakakakita o nakakarinig ng kanilang komunikasyon, tila ba may espesyal na koneksyon ang ina at sanggol. Sa pagitan ng siyam na buwan na pagbubuntis, nagkakaroon sila ng masusing pag-unawa sa isa't isa. Kaya't habang ang ina ay nag-aabang na makilala ang kanyang anak sa paglabas nito, unti-unti nang nagpapakita ang sanggol ng mga senyales tungkol sa kanyang mga gusto. Narito ang ilan sa mga iyon. Number one, all things sweet. Lahat ng matatamis. Naiisip mo ang matatamis na pagkain. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkakaroon ka ng ganitong pagnanasa sa panahon ng iyong pagbubuntis. At habang kinakagat mo ang malambot na kakanin o kinakain mo ang isang scoop ng paboritong flavor ng ice cream, napapansin mong gumagalaw ang iyong sanggol. Ito ay dahil ang mga sanggol ay maaaring maamoy ang lasa ng pagkain na iyong kinakain sa loob ng sinapupunan. At kanilang natatanggap ang lasang ito mula sa likido sa loob ng bahay bata. Bagamat hindi masyadong gusto ng mga sanggol ang maanghang na pagkain, talagang nagmamahal sila ng matamis na pagkain. Kaya't sa susunod na pagkakataon na magkaroon ka ng pagnanasa, kalimutan mo na ang calories at tikman ito, at samahan ng kaligayahan ang lasa kasama ang iyong sanggol. Number two, warm pleasant baths. Ang pagbubuntis ay maaaring nakakapagod, lalo na sa huling bahagi ng pagbubuntis. Ito ang panahon na nais mong gamitin ang anumang pagkakataon na pwede kang magpahinga. Isa sa pinakaligtas na paraan para magpahinga ay ang mahabang paliligo. Gayunpaman, habang ang sobrang mainit na paligo ay maaaring magdulot ng panganib sa iyong sanggol, ang pagtutok sa pagpapainit at pagsasara ng gripo habang naliligo ay maaaring magdulot ng mas mainam na pahinga para sa iyo. At para na rin sa iyong baby. Ngunit siguraduhin kumonsulta sa iyong doktor tungkol sa tamang temperatura. Number three, soft belly touch. Kaligayahan kapag ang ina ay nakarelax. Ang pagramdam ng sipa ng iyong sanggol ay maaaring isa sa pinakamagandang bahagi ng iyong pagbubuntis. Gayunpaman, ang hindi mo alam ay ang mga sipa ng iyong sanggol ay maaaring senyales ng kanilang kaligayahan kapag ikaw ay nakarelax. Kapag ikaw ay naglaan ng oras para magpahinga at maging sa iyong sarili, nararamdaman ito ng iyong sanggol at maaaring mag-respond ito na may galak na galaw sa iyong sinapupunan.
Number four. Mother's Voice. Kadalasan sa week eighteen, nagsisimula ng ma-develop ang mga tenga ng sanggol. Sa oras na ito, nagkakaroon na ng pandinig ang sanggol. Isa sa mga unang tinig na kinikilala ng sanggol ay ang tinig ng ina. At habang papalapit na ang petsa ng panganganak, mas makikita mong mas aktibo ang iyong sanggol kapag naririnig ka. Dahil ito ang isang tinig na labis na gusto ng iyong sanggol na marinig. Number five. Pleasant Music. Kapag usapang pandinig ng iyong sanggol, paano natin makakalimutan ang musika? Bagamat maaaring marinig ng mga sanggol ang malamlam na tunog sa loob ng sinapupunan, kaya nilang makilala ang magugustuhan o hindi magugustuhan na tunog. Minsan, mas pinipili nila ang isang uri ng musika, habang ang malakas at maingay na music ay maaaring makaabala sa kanila. Ang malambing na music ay may kaaya-ayang epekto. Kaya't pakinggan ang iyong paboritong sounds at samahan ang iyong sanggol. Subalit tiyakin na hindi sobrang lakas ang tunog para hindi maabala ang iyong baby sa mga malalakas na tunog. Number six. Mother's Laughter. Laughter is the best medicine, sabi nga. Kaya't hindi nakakapagtaka na isang masayang ina ay kayang pasayahin si baby. Katulad ng pagtugon ng mga baby sa haplos o boses ng kanilang ina, tumutugon rin sila sa tawanan ng kanilang ina. Kapag tayo'y tumatawa, naglalabas tayo ng serye ng mga feel-good hormones. Ang mga hormone na ito ay hindi lamang nagpapaligaya sa isang ina, kundi pati na rin kay baby. Ang mga baby ay hindi natitigil sa pagpapasaya sa atin sa kanilang mga kakulitan. At habang inaayos mo ang iyong sarili para sa higit pang mga pagkakaaliw pagkatapos nilang isilang, tangkilikin ang mga mahahalagang sandaling ito kasama sila sa ngayon.